Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang initan na nangyari sa pagitan ni Andrew Wiggins at Brandin Podziemski. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang isa na nga po ang Los Angeles Lakers sa mga best offensive team sa NBA. Sa kabila nga po mga katrops ng impressive na pagkapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa Spurs, ay may ilan pa rin nga po mga fans ang nag-aalala sa kanilang team simula na magkainitan at magkasagutan sa kanilang game kontra sa Spurs ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins at Brandin Podziemski. At nangyari nga po yan sa ginawang transition play ng Golden State Warriors kung saan hindi nga po ikinatuwa ni Podziemski ang hindi pagpasa sa kanya ng bola ni Wiggins na nagbintis rin naman ang ginawa nitong layup. At matapos nga po na marinig ni Wiggins ang reklamo na ito ni Brandin Podziemski, ay agad rin naman nga po niya itong sinagot at minura. Kaya mukhang maging ang mga players nga po ng Golden State Warriors ay paunti-unti nang nadadala ng kanilang emosyon sa kanilang mga nagagawang pagkakamali sa kanilang mga laro. Pero ayon na rin naman nga po sa ilang mga players ng Warriors, natural na rin naman nga na po sa kanila na magkainitan at magkasagutan since kailangan nga po talaga nilang punahin ang bawat isa upang mag-improve ang kanilang laro. Bali hindi rin naman nga po ito big deal sa kanilang team at hindi rin naman nga po ito makaka-apekto sa kanilang chemistry ngayong season, lalo pat mas nakafocus nga po sila sa kanilang mga susunod na game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang isa na nga na po ang Los Angeles Lakers sa mga best offensive team sa NBA. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, 9 na nga po sa top 10 team sa NBA ngayong season ay natalo na nga po ng Lakers sa kanilang mga nakaraang laro ngayong taon. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit may ilang mga NBA analyst na nga po ang patuloy na humahanga sa kanilang kupunan. At isa nga po sa mga dahilan ng kanilang mga pagkapanalo ay ang paglakas at pag-improve ng kanilang opensa. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar ng isang NBA insider, ang Lakers na nga po ang second best offensive team sa buong NBA simula sa nagdaang Pebrero. At syempre hindi rin naman nga po nila yan magagawa kung wala ang tulong ng kanilang point guard na si D'Angelo Russell na bigla na lamang nag-init ang shooting sa 3-point line. Hindi rin naman nga po kagaya ng start ng season ay nakukuha na rin naman nga po ng kanilang mga players ang kanilang rhythm, kaya mas nagiging madali na nga po para sa kanilang team na makapagtala ng puntos sa kanilang mga nakalipas na laro. At kapag naipagpatuloy pa nga po nilang mainit nilang opensa ay hindi nga po malabo na magsunod-sunod pa ang kanilang panalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.